Matinding desisyon, Pauleen Luna pinalayas ni Vic Sotto sa kanilang bahay. Nagpatuloy ang kontrobersya matapos tuluyang palayasin ni Vic Sotto si Pauleen Luna sa kanilang bahay. Ayon sa mga ulat, si Maine Mendoza ay lumipat na rin sa bahay ni Vic, dahilan ng mas matinding usap-usapan. Maraming tagahanga ang nalungkot at nagalit sa balitang ito. Si Pauleen ay kasalukuyang nakikitira sa kanyang pamilya habang pinaplano ang mga susunod na hakbang. Patuloy ang espekulasyon kung ano ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Samantala, nananatiling tahimik si Vic at Maine tungkol sa kanilang bagong setup. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking gulo sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa susunod na mangyayari. Tiyak na magiging mainit na paksa ito sa mga darating na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.